Hello guys, good afternoon sa atong tanan. For for today's vlog guys, mag kuan ako guys, mag prepare na ko, mag make up ko sa akong kaugalingon guys kay hapit na alas tres. Diyos ko Lord, dali ara sa oras Ginoo ko oy. Asa man to akong mga kuan dire? Agoy Ginoo ko, pangitaunon pa nako akong maskara, asa ka to? Agoy guys, nalimot ko asa nako nabutang akong maskara guys. Mao na ni karon problema. Aka nako to nabutang akong maskara. In Jesus name. Madugay jud ko anig samot. Ang maskara nawa. Ah. Kani bitang mga gamit nga pangitaon guys, no? Dili mo gawas pero di pangitaon manggawas. Balong gadali ta kay ang oras gadagan. Dali diri suloy. Dito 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 dito. Asa man to nako nakita? Ah, nakita man to nako daari. Ang oras guys gadagan. Palangay-langay pud ang maskara guys. Asa man to ay? Ay, ara di ay. Ara di akong mga make-up tanan diri oh. Ako mga make-up guys kay nagbulag-bulag. Ay, in Jesus name. Karon guys, ako sang karon akong ulo. Sugdan na nato ang ato ang pagdrawing sa ato ang dagway guys. Madrawingan na pud og otro ang akong dagway. Ito ni eh. Ana, para klaro. Dili naman siguro ni matumba. Oh, ana oh. Mo ni atong cream guys. Cream liquid sa atong nawong. Mag-make up inyong manang guys kay graduation ba na sa akong pag-umangkon guys. Mm. Once a year. Hantod mahuman og eskwela. Mo ni atong cream nga gamit guys. Nindot ni siya guys kay luminous ni siya nga cream. Magsidlak atong dagway ani. Dagway nga gamala. Musidlak. Uy, dali ara sa oras. Uy, hapit naman alas tres. Nagpakaon pa ko daan sa akong mga dogi. Ako na lang ka silang pagkanon daan no kay para concentrate na ko diri sa akong pag-make up oh. Puti king nawong guys. Ako na lang silang timplahan ron pag human ako kuan aning cream. Kuan sa nako tong para trapos akong nawong.
Guys, atong nawong guys, gasinaw na guys oh. Nagsinaw na siya nga nagputi. Hmm. Dili ra kayo ulaw nga puti atong nawong maayo guys kay pareha ra level ra man sa atong liog. Wala ra man galagom atong liog ang ulaw kanang puti kitag nawong unya atong liog perting laguma. Hoy Ginoo ko, masawayan ta. Ang kani level ra sa akong liog ang kaputi sa akong nawong. Muna nga okay ra. Oh. Halang man akong mata oy. Stol ngano nahalang man oy. Okay. Cream pa lang na siya guys ha. Cream pa lang na siya. So dirita sa atong kilay is life. Wala oy, akong mata kay halang. Mag-, magluha ni ron. Asa man to ako ang kuan para sa kilay. Ay sus, Diyos ko Lord. Ala, di man ni mao. Ang sa akong para kilay na po'y nawala. Ana ara. Di man ni mao sa eyeliner man ni. Pistot ay nagluha akong mata. Agoy, asa ka ang sa akong pakilay ani ay. Maura ra ba to akong nahibaw-an nga kuan? Sa man ni? Ani mao eh. Uy, madugay tag samot ani atong trabaho. Nawala ang akong sa kilay. Mao ra to'y ganahan nako sa para sa akong kilay kay <coughs> drawing kay akong kilay ato. Napa man day ko'y abon nga kuan oh. Kani mga abon nako ni guys, kani mga kuan na guys. Pero ganahan ko ato nga kuan. Baka naara diri. Wala jud siya. Asa ka da ito. Ay, Diyos ko Lord. Nawala. Di man ko ganahan aning uban gud oy. Daghan ko gipamalit <clears throat> para sa akong kilay guys, pero wala ko ganahi. Magpareha ani oh sa kilay oh. Kato akong ganahan kay madrawing jud akong kilay ato. Ngo kani oh, di ko ganahan ani.
Hmm, asa naman to? Oy! Kabahak, oy. Kari na lang akong ikuan, oh. Basa man gud ni. Di jud ni siya mao ay, as in di jud ni siya mao. Wala, uy, asa diay kaha to nako nabutang? Nabuang sa cellphone, mahinong ko mag-atubang. Nawala ang sakong parakilay, guys. What happened? Nya, kani dili ra ba ni brown, itom ra ba ni? Di ko ganag itom. Brown akong ganahan. Nawala man to kong para sa kilay nga akong giganahan oy. Aka to nako nabutang. Nawala gid siya. Wala ba ka to dire? Wala man. Ah, ito. Da oy, diri na lang ta oy, diri na lang ta focus aning naa sa atong atubangan. Nawala man kani kay Avon man ni, guys. Kani man siguro to ang Avon oh. Nga Avon kay di man po ni mapala, waterproof man ni. Ay, Diyos ko Lord, way tahal. Tatag blade. Kani bitaw modali ta no. Mao po igara aning mga kuan. Ah, dito na ako nabutang ang ako. Ay, naa sa kong bag nga brown di ay na nakahinumdum na ko, guys. Wa dito sa kong bag nga brown. Ako dahil itong kuhaon dito. Nakahinumdum ko sa akong bag nga brown. Basta wala to diri na ato dito. Wala gini kung daghan tag bag bisag asa lang ipamutang atong mga gamit magka libog-libog na tag asa na to pangwaon. Wait lang guys ha. Kuhaon sa nako akong bag nga brown. Dali lang. Di ara di ay guys, naara di ay diri guys. Diyos ko Lord, Ginoo ko, sa may oras. Ang karag-karag taan ni ro na alas kwatro mo paso na ra ba akong pag-umangkon. Hmm, di ara siya. Di ara. Imbis gadali ko guys, imbis ga nagsayo ko kuan. Abtan gyapon ko sa oras, malit ra gihapon ko ani ron.
<clears throat> Awa guys, oh. Nindot mo na akong ganan para sa akong kilay guys kay madrawing jud nako akong kilay ani. Mm. Na guys. Waterproof po ni siya guys. Dili ra ta mairing ani guys kay waterproof man ni. Dayon ato dayon kuanan og cotton buds guys kay nangahiwi. Oh, di ba? Nindot siya. Banana. Si banana. Ana to banana ron. Nag-makeup ang kalangga. Ay, di langan. Talagsa ra man pud mag-makeup guys. Pareha ani karon na na aan. <clears throat> Graduation ana ba na mga kana bitang mga events ana. Mga event mag-makeup ra jud ko ana guys. Sama sa kasal, bunyag, ani graduation. Mag-makeup pud ta oy, panalagsa oy, dili kay magsige ra ta og kaluspad ni atong nawong. Ato po ning kuluran ni atong dagway panagsa. Kana akong mga vlog guys, di man ko mag-makeup ana, mag-lipstick ra ko. Manghilamos din mang lipstick. Di ko mag-makeup. Ora na akong kuanon lipstick ug kuan ra oh, di ba? Wow, super. Dali ra kay kumahuman kari na pod. Eyeliner. Istot man ni akong buhok oy, magkuan sa electric fan. Mm, na, madali ta ba, gadali ko ba, gadali ko ba. Mao ni akong eyeliner guys. MAC siya guys, MAC. May maning mga ingon ani guys kay bahalag mahalon, at least dili ma iris ba, di ta mairing. Waterproof man ni. Kaysa mopalit atong mga baraton tag singkwenta na. Pagkuan mag-ulan tuwa na nangangairing na. Akong bana palangga kana imong mga makeup kinahanglan di ka mairing anang mag-ulan. Ingon ko, oh, mga kuan man ni waterproof man ni akong makeup. Dugay kay mahurot akong makeup guys kay gamiton ra man nako og importante, di man ko mag-makeup og walay mga kuan.
Manguan ra man ko guys, mamulbos. Ay, giundangan na gani na pud nako akong pulbos, hindi na pud ko ganahan mamulbos. Kuan ra. Cream ra akong ikuan, di naman wala na mao ra. Lipstick di ay pod. Guys, dirita. Mm. Pag human akong makeup guys, akong pakaon na lang akong iro dayon kay para mag-ilis na lang ko. Ara guys, oh, di ba? Mm. Kung ipon. Kit kay akong gikan ah. Ako ang gipapasta na ko guys, ah. Di man ligon ang pasta ay. Nabuak na pud siya gamay. Hmm? Ay, Diyos ko Lord, ang time nagdagan. Mm. Atong gamitan ano. Mm, ayaw sa inton. I-stop sa daw ang time para di ko magkarag-karag, i-stop sa daw. Mo ni akong mascara guys. Sa Watson ni tanan akong makeup gipamalit guys, Watson ni tanan. Kay may man tong sa Watson guys, kay makita nimo sa personal kaysa mag-order-order ka niya. Pag abot di ay di ka ganahan. Naka kani guys, oh order man ni nako oh. Kana sa TikTok man na niya pag abot di ko ganahan. Palungon sa nako ang aircon oh kung mascara ba.
Oh, di ba? Ako guys, simple ra man ko mag-makeup guys. Di man ko kanang naay mga blush on, mga kuan, wala. Ingon ani ra akong makeup guys, sa simple ra kaayo ni. Wala na ko'y mga kuan sa kanang mga dire guys, kanang mga eyeshadow, wala na. Kani ra akong makeup, mga eyebrow ra ni akong gamit, din mascara maora. Wala na kanang mga color-color sa mata. Mura tag clown. Akong magulang guys, pila na ka ingon ani ang nahurot guys. Oh, kalas kay siya kanang makeup. Ako guys, pila na magkuan na ni sa kuha. Mag duha ka tuig man siguro ni, wa pa nahurot kay dili man ko magsigig makeup. Mag makeup ra man ko. Importante ako na ning kuan na akong buhok eh. Ay, Ginoo ko. Hmm. Na guys, manan ako guys, og makeup, mura ni akong makeup. Din magkuan na din ko sa mga iro ron. Palungon akong earpan bi kay makuan man akong buhok. Kanira ako ang i-blush on guys. <laughs> Ah, kanira na akong i-blush on guys. Oh. Na ra. Oh. <laughs> Oh, hala ka pula oy. Ako pa ning butangag cream kay pula kaayo. Mura tag clowns. Ang isa kay pula kaayo. Ang usa kay dili kaayo. Hmm. Mao ra ni ako ang kuan. Ko ang cream. Oh. Dayon, kuhaan nato gamay kay mura tag clowns. Kay butangan lang nato og cream na pod. Oh, di ba? Oh, ana ra. Oh. Then butangan na po nato og cream para makuan siya. Maputi-puti gamay. Oh. Ana ra guys. Oh. Oh. Mm. Mm, di ba? Ha. Oh, simple ra pagka makeup. Oh, di na drawing na ang munahong. Oh. Hmm.
Kani dal-on nako ni nga bag, kani nga kuan. Kani nga bag akong dal-on guys kay mag rubber shoes man ko. Basta mag rubber shoes ko guys, kani gyud ni akong dal-on nga bag. Akong lipstick. Mm. Akong ngipon sakit. Mm. Mang lipstick na ko. Ang color sa lipstick guys is orange. Mm. Mm. Di ba? Mm. Ako ning ibutang sa bag, ang importante kani. Kani. Gamay ra akong dal-on makeup. Kaning uban ipangutang na nako ni diri. Mm. Man na. Sus dali ara oy. Mura ra mag-text. Mm. Uy, naay kuan. Ang taklob ni sa akong kuan ba? Aning kuan ako siguro oh. Mm, ano. Kani dalo na to ni. Okay na na. Okay na guys. Magkuan sa ko sa akong mga iro guys. Ako sang pagkanon kay unsa nay oras Ginoo ko. Kapanihaponon nako sila daan guys kay bisag madugay mig uli karon at least man na sila kaon, dili na ko magproblema. Di ana sana sa ubos. Ibutang nako ang cellphone. Ara kong naong guys. Oh, human nag makeup. <laughs> Dali automatic ay. Ay, iana sa nako ha. Kani guys ang pagkaon sa kong mga doggy. Ako na silang andaman og pagkaon guys kay manghinaw sa ko eh kay mag-cream ra ba ko. Mangaon na mo ha. Kay well nangaon mo di mag-ilis si mami dayon kay para mulakaw na natulog man si si kuan di si Rosel. Mulakaw na din si mami ha. Idaghan ako ilang pagkaon guys kay sayo para ba kaayo ni hapon na. Idaghan akong rice.
Paghilom po tribe sa kulta sa kong dalunggan gyud ana imong miyaw-miyaw diha oy. Karon naman na siya ning ana guys nga iyang mama wa na kauli. Ipangita namo iyang mama guys, wala na namo nakit-an. Na si Dodong nanuktok na kay kibalo siya tingkaon na kay nagtingog ng mga plato. Hmm, kaon na ha. Kaon na si Dagul no. Kaon na Dagul oy. Mm. Na guys, na guys, mura mura ra gyapon kog nay anak guys. At igi atiman. Mm. Gajut lang Dagul, kaon lagi karon. Nagtimpla pa gani ko oh. Kahulat. Hinday oh. Mm. Perting mahala sa kuan guys, uy, isda guys, uy. Manggara po ni mga namaligya guys kay abi kay kaning Holy Week pamahalan po nila ang ilang baligya. Nasibot kay balo na po siya nga tingkaon na. Mm, mm, mm. Ugma magtinapa na po ni sila ugma, sige lang kay mauli naman pod akong bana, merkado ra mi pagkagabi eh. Mahal ra ba kay isda ron? Sige na lang kaysa magsige og tinapa mas mahal sa mo. Na si Dodong. Sige si Dodong. Kusa ni ihatag ni Boots guys. Na kang Boots guys, gidaghan sa nako. Boots, oh. Ano man ni ang langgana Boots? Ah, si Dodong. Dodong, ay nara di ka diri do. Gabi na kung ikaw to ganinang nanoktok o dagol o. Dodong gamay. O Inday. Sige na, pangaon na mo kay lakaw ko. Para wala na ko'y huna-hunaon guys. Hapsay na kong nahuna kay man na sila panihapon ugma sa pasayuhon na po na ko ni sila pakaon. Alas sais, alas sais pakanon na nako ni sila kay sayo tong kay nanihapon ron. Kon kay bahong unan. Dayon guys, while nagkaon sila mag-ilis na ko.
Hmm. Mag-ilis na ko guys. Nya ako sa ning i-post akong cellphone guys kay mag-ilis pa man ko guys. So ako sa ning i-post. Ay, bilat. Ay, bilat laka bad words. Bad words, sorry everyone. Ako ang mga berloloys dyan, suotin-suotin natin kay para meron mang magkinapkiyap sa ating mga kadibdiban at saka sa ating mga kataingi, taingahan. Suotin natin ang ating mga berloloys para meron din mga decoration yung mga liig-liig natin, no? Uy, twin, ala. Guys, so diri ra ta taman guys kay mag-ilis man pud ko guys kay twenty-five minutes na ta. So salamat guys sa inyong pag like and share ug follow sa akoang Facebook page, Facebook account, sa akong TikTok Reels ug salamat sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel. So amping tang tanan guys, I love you all. God bless. Bye everyone.